Okay mga boss, at nandito na nga tayo sa may Alaminos, Laguna. At dito sa dulo nito ay sementado to mula doon sa may San Felix o mula dito sa may San Andres, sementado siya. Pero pagdating dito sa may tulay dito ay putol na. Wala nang semento. Pero sa ngayon, ang update mga boss ay ito ay naka-ready na para buhusan ng semento.
Ang SLEX TR4 ay merong apat na linya ng kalsada mula Santo Tomas, Batangas hanggang Tayabas, Quezon o Lucena City, Quezon. Ito ay merong 66.74 kilometers na haba mula Santo Tomas, Batangas hanggang Lucena City. Meron itong anim na packages. Package A, Santo Tomas, Batangas to Makban, Laguna. Package B, Makban, Laguna to San Pablo, Laguna. Package C, San Pablo, Laguna to Tiaong, Quezon. Package D, Tiaong, Quezon to Candelaria, Quezon. Package E, Candelaria, Quezon to Tayabas, Quezon. Package F, Tayabas, Quezon to Barangay Mayao, Lucena City, Quezon. Yan ang anim na packages na sa ngayon ay patuloy na ginagawa hanggang Lucena City.
Ayan po. Nakahanda siyang buhusan ng semento. Ayan. Wala pa nga lang siyang forma pero malapit na yung buhusan. Mabilis ginawa ito, gawa ng ang ginawa dito, binungkal lang, hindi nagtambak. Kaya mabilis yan. Ang magpapatagal lang dyan ay yung mahabang tulay. Ang problema nga ngayon, araw na ito, ay hindi na madadaanan yung tulay gawa ng sira. Yan yung sinasabi ko sa inyo noon na hindi delikado. So paliparan muna natin ng drone ito SLEX TR4 para makita natin yung development. Ano, pwede nang buhusan.
Okay mga boss, at ito na nga po yung SLEX TR4 dito sa may mula sa San Juan, Alaminos, Laguna hanggang diya sa may Barangay San Miguel, Alaminos, Laguna. So itong lugar na ito mga boss ay babago pa lang binubuhusan ng semento. Napakabilis ng gawa dito. Gawa ng wala pa tong isang buwan binubungkal ay bubuhusan na agad siya ng semento ngayon. Meron na siyang latag na graba. Ang kulang na lang diyan ay Porma para mabuhusan ng semento. Kaya nang ito pong lugar na ito ay naiwanan, baga sa ano eh, parang pinahuli nila at tinapos muna yung mga ibang lugar. Pero itong dito sa may Alaminos na ito ay sadyang naging pahuli, halos na pag-iwanan nga to. Pero binungkal na to, hindi lang siya na bungkal ng ayos para pumormang mabuhusan ng semento. Makikita niya nilampasan ng drone natin, ayan ay siguro lalagyan pa yan ng ano, tulay diyan. O awan kung bakit ganon, hindi siya binungkal agad. Siguro gagawan pa yan o kaya naman i-divert na lang sa ibang lugar. Gawa nang mayroon pa diyang ibang pwedeng daanan, kaya lang medyo malayo-layo. Yan, sa banda-banda riyan, yan, mayroong tulay na yan. Sa unahan diyan ay meron diyang madadaanan eh. So yan yung ating update dito sa may Alaminos, Laguna, Barangay San Juan to San Miguel. Nga, San Miguel na yung kabila na yan, hindi ako nagkakamali. Katabi niya po ay Alaminos to San Pablo Bypass Road. Yan nga po pala, mula diyan sa may bungad hanggang doon sa may San Miguel, sa may Alaminos to Lipa Bypass Road, nag-crossing po kasi yan doon, ay hindi po siya madadaanan ngayon gawa ng itong tulay ay merong tama ata, hindi yata pwede siyang daanan sa ngayon. Meron po tayong nakitang advisory ng ano, ng DPWH. Lalagay ko na lang dyan sa screen na hindi talaga pwedeng daanan. Tapos nung daan ko dito, saktong-sakto naman na kasasara lang pala, ay meron din akong update sa ating Facebook na sinabi natin na hindi muna pwedeng daanan gawa ng nakasara. Bali dalawang tulay po yan, yung inumpisahan ng lipad ng drone natin doon sa unahan doon. Tapos dito dalawang tulay yan. Hindi muna siya madadaanan ngayon. Pero kung kayo ay makakalampas ng bayan ng Alaminos, pwede kayong pumasok sa papuntang Lipa Bypass Road. Kakaliwa kayo doon sa bypass road naman ng Alaminos to San Pablo. Hindi na nadadaanan naman yon, yung makalampas ng overpass ng bypass SLEX TR4. So yan po yon. May karatula nakalagay dyan. Tapos i-slide na lang natin ang ating drone palapit sa atin. At yun yung tulay na hindi siya madadaanan sa ngayon. Medyo matagal-tagal yan. Sana kaya sa repair. Kung ano, kung hindi kakayanin sa repair ay matagal-tagal na trabaho yan. So ayan, balik na ang ating drone sa home point. At medyo pinaglaruan ko pa nga dito ang ating drone. Pasensya na po. Isama ko na din sa aking video. Pagpapasensyahan nyo na po. Ako po ay hindi naman sanay magpalipad ng drone. Ako po ay ano lang, beginner lang po. <laughs> Yan.
Bababa ko ang drone sa aking gilid lang, diya sa ating inuupuan, kaya medyo sinisipat-sipat ko pa. Iyan. Lalapag na po yan dyan. At kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, eh, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. Marami po tayong ginagawang video tungkol dito sa SLEX TR4 at sa mga infra project ng gobyerno sa ngayon.
So dito na tayo dumaan mga boss, sa may shortcut dito, gawa ng dun sa may tulay na pinagpaliparan natin ay hindi makakadaan, gawa ng may harang, sira din yung tulay na yon. Kaya ngayon dito na tayo dadaan. At ang lulusot naman ito ay dun din sa may overpass ng SLEX TR4 o dun sa may bypass road din ng Alaminos to Lipa naman ang diretso nito. Laki na ng development dito. Magkakadugsong-dugsong na yan hanggang Quezon. Gawa ng sa Quezon. Konti na lang eh. Konting-konti na lang doon at matatapos na yon. Dito pa lang sa may parte ng Laguna talaga medyo maganit ang gawa. Gawa ng mula doon sa may Santo Tomas, Batangas, nagkaroon doon ng delay. Gawa ng isang subdivision na ngayon lamang binubungkal. Matagal na yun, pero nga ngayon lang binubungkal. Kung tutuusin nga dapat siguro, opinion ko lang, dahil yun ang bungad ay yun yung unang ginawa. Pero opinion ko lang yun. Wala tayong magagawa. Kung yun ang plano. Dito nadaan yung mga ano, dito nadaan yung mga motorista. Ang diretso niyan doon sa bayan ng Alaminos. Tapos tayo naman, ang diretso natin ay sa may bypass road. San Miguel ba pala to? Ah, oo, San Miguel na nga pala to. Okay. San Miguel. So yan mga boss. Dito ko na puputulin ang ating video. Maraming salamat sa panonood ng video ito. Subaybayan nyo lang po yung mga i-upload nating mga videos. Maraming salamat po.